Another day, another gala. For today's video, pupunta tayo ng Kariktan Meycauayan Eco Park. Pag hindi nyo makita, tanong nyo rito kay Muning. Pag hindi kayo pinansin, waste nyo na lang. Kariktan ng Meycauayan. Dali lang yan. Kung pamilyar kayo sa Paho, dito dati makikita yung Komodo Trails. Yung Komodo Trails, nagpalaro na rito ng XC, naging praktisan nila, nilagyan nila ng mga obstacles, mga jumps. Ayan. May signages naman, hindi kayo maliligaw. Kanan kayo at lulusong. Ayan. Pagkalusong nyo, may gate dyan. Tapos may tulay. Kaya, i-ready nyo na ang kambyo. Dahil lahat ng lusong, may ahon ang susunod. Sige, kambyo. Kambyo. Kang tutumba. Nakaklits ka pa naman. One hand sa camera. Ang time is mag-8 a.m. na nito. Yan ang oras ng bukas ng park. Reminder, ang park ay sarado ng Mondays and Tuesdays. Pumunta kayo rito ng maaga kasi alam niyo naman mainit. Ay, ang dami ng madlang people. Hello, good morning madlang people. Ang dami na nagpuntahan. Lalo Saturday kasi ito eh. Siyempre, kailangan natin mag-picture sa mismong ano niya, landmark or something. Hello, daming madlang people, madlang people. Kuyang guard, good morning.
Playground.
Sige po, sige po, gigilid ko lang doon.
Hello, good morning.
Good morning po. Uy, kuya, may dalang ano pa, billboard. <laughs> Ang tarpaulin niya.
Matutuwa ang mga bata.
Ayan.
Kuya, libre entrance, di ba?
Okay, interview muna kay kuya.
Libre entrance. <laughs> Thank you.
Ayun nga po, libre ang pagpasok sa park. Kaya the best things in life are the ones that are free. <laughs> Ayun, daming birds. Yan mga highlights ito. May mga maraming alagang birds.
Good morning po.
Hello, madam.
Saan ba?
Po.
Dito sa Bakod.
Yan, may mga playground para sa mga bata.
Playground ng mga bata. May maraming mga swing, may mga swing. At may nakasabay ako na dalawa pang siklista. Namasyal din. Maaga silang dumating kaysa sa akin. Ayun. Gusto ko silipin muna yung playground. Si sayang mundo ng mga bata. Ay, matuwa. Meron silang mini wall climbing. Yeah, may mga ano pa. Oh. Hawakan ba yun? Tawag doon. Lima.
Ayun yan.
Ay, ano yan?
Nakita ko sa video, labas puwet mo. <laughs> Ah, galing ah. <laughs> Ayos ah, artista.
So, ayun, balik tayo sa pag-iikot sa park. Daan natin yung picnic area at yung kanilang parang tunnel. Lagusan, kawayan. At kailangan pala natin muna mag-log in, mag-register. Kahit wala namang bayad. Kaya ilagay nyo lang yung name, contact number, saka yung address. Basic. Yes. Meron silang parang guide. I don't know if guide. Pero nagtuturo siya ng mga para mga lesson something. Hello, madam. Ang duyan na baging. Galing, no? Yung pinaka ano niya, harness niya galing sa baging. Eh, siyempre, tayo ignorante, gusto nating matry. <laughs> Yeah! Laki ng camel front. <laughs> Belt bag. Sa harap. Yeah. Ayun, yung pala pinagkaiba niya <laughs> sa ibang swing. Pa-side. Pa-side siya mag-swing. <laughs> Left, right, left, right, left. Yeah. Oop, nadulas na naman. <laughs> Nadulas nung ano niya, upuan niya. So, ayun. Yung pala pinagkaiba ng swing na baging. Pa-side <laughs> ang swing niya. Balik tayo sa mga amenities or kung ano pang makikita rito. Kanina, nagsasalita yung bird na ito mo. Napagod na. Isa siyang parrot.
May parrot. Tapos dito naman ay parang may, ano nga ba to? Peacock? Ayan. Or something. Oh, peacock yata. Lumabasa. Ang bilis ng video eh. Ayan. Yung makulay yan eh. Alam ko yun eh. Tapos aakyat naman tayo dito sa kanyang parang auditorium o theater or something. May mga upuan yan. Oh, ayan, oh. Ganda oh. Ayun, may ano sa pond o lagoon. Yung ano, tower na yon, zipline pala yon. So, wala naman nagsisipline that time. Another bird. Do not feed the animals. Understand? Eh, iba kasi mga may dalang food. Baka mamaya bigyan ng hagisan-hagisan ng chichirya. Ayan. At meron silang miniature horse na hindi ko alam kung na may nakatago palang baby. Ayun, kapapanganak lang daw kagabi yung baby. Na horse. Mini baby horse. Ayan, miniature horse. Ayun pala, ang ganda, no? Akala ko pony. Di ba? Miniature horse.
Parang mga ano.
Mga pato? Sheep. Ay, ito parang ang kukulit nila mag ano, salita. Parang tao. Pati yung ngipin, parang tao. <laughs> Me. <laughs> Natuwa ako sa sound na mga ginagawa nila. Ano kaya sinasabi nila? Pag nasa human language, no? Sheep. <laughs> Ayun, nasa Tugatog Malabon na tayo. Eh, hindi pala. Tugatog lang yung ano niya. Ibig sabihin, mataas siguro. Umikot na ako doon sa kabila, mainit eh. Kaya sumilong na ako. Makikita mo ulit dito sa kabilang left side na yung parang theater niya. Ang ganda oh. Diba? Ganyan lang. Ang ganda. Diba? Pwede ka dito mangampanya. <laughs> Or something, oh.
Tanghalan Kariktan. Ayun, yung pala ang tawag sa auditorium niya. Parang theater o na may upuan. Teka, si Kuya, sino ba yun? Nag-i-emote. Wow. Feel na feel ah. Siyempre, ganda rito. At isa pa nakatawag pansin sa akin itong pigeon na to. Ang gara ng kanyang kwelyo. Diba? Parang fancy daw eh. Fancy pigeon daw eh. Diba? Parang may coat sa leeg. At syempre, like any other parks, meron din sila mga wild cats. Beware! Kasi hindi sila nakakulong. Kaya dapat mag-ingat kayo. Parang nasa safari lang, di ba? Ayun oh, tingnan mo, kita mo may mga tiger, lion, ayun yung panther, di ba? Ayun, yung panther na yan, oh, tingnan mo. Naka-stealth mode na, yari. Baka ma-attack ako. Ewan ko ba? Bakit ba ang hilig ko ala, lapit na yung panther. Kasi tinawag ko, kaya lumapit. Ay, nakaw, Diyos mio, ming, ming. Ay, nako. Wala akong food. Pasensya ka na. Hindi ko lang matiis na hindi ka tawagin. <laughs> Ganyan ako pag nagbabike eh. Lahat na tawag ko, pinahawakan ko. Diyos me. Kala ko belly rubs na. Mas mailap. Yung ano, cheetah. Bilis tumakbo niyan. Ayun o. At ang lioness. Naku, ang bilis. <laughs> So, yung mga alaga siguro to sa pinaka parang food park niya. Kasi meron din sila mga shakes, mga frap, or something. Ayun o. Ang may-ari ng food park. Ayun. At iba-iba rin silang mga mamimerienda rito. May mga big siomai. At yun, yung mga refreshments. After kong umikot sa food park, may nakita ulit. Kakatu. Kakatia. Kakatu. Ayan.
Ang daming birds, no? Dito naman tayo sa Bayugo. Ayaw ko ano ibig sabihin, no? Meron siyang mga display na mga paintings na might be from schools, mga volunteers. Dinidescribe niya yung mga bamboos, kung paano ginagamit. Tapos ito nakatawag pansin, itong parang ihawan na to na. Ayan, ganyan pala pag-treat ng bamboos. Ayan. Niluluto siya. Ayan. Ayos to ah. Haba. At silipin natin yung picnic area. Ayun, nakita ko ulit si Madam na may dala pa silang mga portable stereo. <laughs> Ewan ko. At lumabas na ako kasi gustong gusto ko nang pumadyak ulit. Kung pamilyar mga ibang siklista rito, ito yung daan na papunta dun sa Komodo. Medyo nawala na yung landas kasi bihira na may nagbabike. At saka yung mga locals, hindi na siguro dito dumadaan lagi. Hindi naman halata na masaya na naman si Lonlon. Kasi mga padyak at saka ang sarap mag-trail. Mga ganito lang. Simple lang. Smell the green, green grass of home. <laughs> Mamaya meron na namang pupo ng cow. Ayan. Video ulit natin kasi gusto ko. Bakit ba? <laughs> Gusto ko videoan. Dati ayan, dami single track.
Ayun.
At nakalipat na po tayo sa mismong parang open grounds ng Komodo. Dati ikutan to ng dirt bike.
Ito.
At umakyat na tayo, video-video ng konti, chain slap, plak plak plak. Pahinga. Ang init, men. Parang ayoko nang umalis dito. At umuwi na tayo dahil tanghali na. Dahil hanggang pag-uwi, magtatanong na ulit tayo sa local. Kaso, sungit eh. Ayaw na naman pansinin. Boring. Tulog-tulog lang. Ang laki ng tiyan yun ah. Malunok ba ng pakwan yan? At yun lang. Sana may naintindihan ko sa video ko. Maraming, maraming salamat. Sa sayang ko na naman ang mga oras nyo. Bye!